So yun guys, may share nga pala ako sa inyo guys. Ito nga pala guys ay sira na yung rim ko. Ayan o. Ayan, butas na oh. Kaya guys, ang gagawin natin ngayon ay dadalhin natin to sa mga gagawa. Papagawa natin sa mekaniko, sa shop. Dalhin natin to sa shop. Maghanap tayo ng shop na magpapalit ng rim. May nabili na nga pala ako guys na rim. So yun guys, pupuntahan na natin yung rim ko. Tapos dadalhin na natin to sa manggagawa, sa shop. Ayan o, interior na yan. Delikado na to pag tumama sa ano eh. Mga lubak na malalim, baka mabaluktot na yan. Kaya tara, puntahan na natin yung nabili kong rim. Sa junk shop ko nga pala nabili yun guys. So ayan, pupuntahan natin. Ay, parang sarado yung junk shop guys. Ito yung junk shop. Ayan. Saan tayo pupunta? Ah, pre. Kunin mo na pre. Apakabit na. Oh. Kaya punta na ako. Pakabitan? Green Gate.
Ah, meron nga doon.
Thank you ah.
Sa palengke.
Ah. Thank you. It's my. Okay mga idol, papunta na tayo ng pagawaan. Medyo may kalayuan nga lang.
Tara, let's go! Punta na tayo ng pagawaan sa may Imus, Green Gate, Alapan. Masyadong magalaw yung ating camera. Bumaha dito guys ng isang gabi, tignan mo. Tingnan nyo, ang daming harang na damo sa ilog.
A few moments later.
At so yun guys, nandito na nga tayo sa may pagawaan. At ayan nga, sinisimulan na nila baklasin ang ating gulong sa likod. Dahil ang gulong na yan guys, ililipat yan sa unahan. At syempre guys, nagpalit tayo dyan ng gulong sa likod na mas malaki. Para naman mas maganda. Kasi marami nagsasabi na pangit daw yung gulong maliit. Mas maganda yun, malaki nga eh. Depende na lang yun sa mga nagpapagawa. At ayun naman si Kuya, nagkakalkal ng mga interior. Para wala tayong sukat na interior dyan dahil nagpalit tayo ng gulong na malaki. Kailangan yung interior natin malaki rin. Sabi ko nga, palitan na lang ng interior ng truck para sigurado. Ito naman si Kuya, busy naman magtanggal ng gulong sa likod. At syempre guys, hindi ko na tatapusin ang ating video. Share ko lang sa inyo na nandito na tayo sa paggawa at sinisimulan na paggawa ang ating motor. At yun lang guys, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang po tayo mga Katukmod Vlog. See you hanggang sa muli.